Farm day na naman. Harvest time para i-deliver ang mga orders. two thousand eight hundred fifty pesos na farm produce ang kailangan i-deliver, kaya mag-harvest tayo ngayon. Ilang brown eggs dahil kinulang ang nakastock para sa order at syempre ang mga lettuce.
Nakatatlo tayo dito sa layer.
Maraming lettuce. Farm day na naman, e ano pa bang dadalhin natin? Brown eggs at ang ating lettuce syempre. Itong itlog, si John Paul na ang nagpapak nito eh. Chinecheck ko na lang kada tray for any cracks or basag. Kasi hindi pa rin maiiwasan minsan eh. Minsan nga eh, nababasag siya ay pag nasa office na ako. Napapatama sa kung saan. Kinakausap ko na lang ang mga suki ko at in-explain ko ang nangyari at hindi ko pinababayaran ang basag na itlog. Kaso may kulang pa akong dalawang itlog dito sa isang tray na kailangan kong dalhin.
Ito, may kulang pa.
Kaya ang gagawin natin, mag-early harvest tayo sa mga layers natin para mapuna ng kulang.
Layers two. Lalim.
Habang nandito ako, si J-Man, nagpapak na ng mga lettuce. Puntahan ko siya mamaya pagkatapos ko dito.
Ganda ng pagka-brown niya.
Akala ko pa nga hindi ako makakadalwa dito sa layers two at makakapunta pa sa layers one. Buti na lang at binigyan tayo ng tatlo na malalaki at magagandang itlog.
Diba? Nakatatlo ba tayo?
Ang ganda pa ng pagka-brown ng isa. Ang umiitlog na ganito ay dominant brown or D one oh two.
Nakatatlo tayo dito sa layers.
Thank you sa inyo, layers two. Okay, kompleto ng mga itlog. Sobra pa ng isa. Pwede na mag-focus sa packing ng mga lettuce. Nakaisang box kagad si J-Man pagdating ko ah, bilis. Libo-libo na ba naman na lettuce ang amin na ipak? Talagang bibilis ka na niyan. Yan yung pangkainan na dinideliver ko. Itong isang box, pang office na orders. Marami na naman kasi naghahanap. Ang tagal kong hindi nakapagdala kasi sakto lang ang harvest madalas. Pag ganyan, kinukulit na ako kailan daw ulit ako magdadala. Eh dito na nga, para everybody happy. Bale, two boxes of eighteen each ang dala natin. Kaya ang total natin ay one thousand two hundred pesos worth ng lettuce. Siyempre, kapag harvest time sa lettuce, salad time din ito ng mga native pigs natin. Ang hayop na walang inaayawan na kainin. At ang plus pa nito, dahil ako lang ang nagdadala nito sa kanila at gustong gusto rin nila, mas umaamaw sila at bumabait sa amin. Kaya matik na kapag may dala kami pagkain, soon magkakagibon siya na yung mga yan. Kaya may project tayo na bago dito sa babuyan. Dahil kompleto na ang panglimang tray ng itlog, kailangan ding ibalot ito para makasama sa delivery. Gumagamit kami ng cling wrap para maibalot ng safe ang mga itlog. Ito kasi ang pinaka-low cost na alternative na naisip ko. May sticker pa na sariling print sa printer ko. Mura lang pero sure na madideliver natin na maayos sa mga may orders. May lima tayong tray ng itlog, kaya ito ay one thousand six hundred fifty pesos. Ang total natin, two thousand eight hundred fifty pesos na farm produce ng for delivery. Not bad. Pack up na tayo. Ikarga na ang mga kailangan ikarga. Kailangan ko na rin pumasok eh. Di ba? Magdi-deliver ako ng mga farm produce at magtatrabaho sa office. Sarap lumaban ng patas, di ba? Kayo mga off-duty, meron kayong binebenta na produce nyo? Comment kayo sa baba.
Papasok na si Off Duty.
Yun lang. Peace.